Hi guys! Magandang araw sa inyong lahat. Ito pang Gummy Digs Vlog. Gumawa tayo ng video tungkol sa pagre-repack ng Gummy Orange Candy. Itong video na to, dalawang magkaibang repack ang ating ginawa. Isang pang 5 piso at pang 20 pesos. Guys, kung naghanap kayo ng mga pagkakakitaan nyo, panoorin nyo itong video natin. Pinag-isa ko na yung dalawang repack para pwede nyong sabay na panoorin yung pang 5 piso at pang 20 pesos. At ito ang ginagamit nating plastic para sa pang 5 piso, 3x4, apat na piraso na gummy candy. At dito naman sa pang 20 pesos, ang gagamitin natin plastic, 5x7, 18 pieces na gummy candy. Pang 20 pesos yun guys. Or depende sa inyo ha, kung magkano inyong mga presyuhan at kung magkano inyong gustong tubo. Bago naman natin yan isell, kailangan bibilangin muna natin kung magkano ang ating puhunan at kung magkano ang ating gustong tubo. Itong ating mga nire-repack, mabibili lang ito sa mga palengke, yung mga pwesto ng mga titinda ng mga kutkutin or mga gummy candy. Kung andito man tayo sa Metro Manila, pwede rin kayong pumunta ng Divisoria o di kaya sa mga palengke na malapit lang sa inyong mga lugar. Ito, bago natin, mas maganda tayo mismo pupunta sa mga pamilihan para makakapili tayo ng magagandang klase at alam natin kung magkano yung mga presyuhan guys at kung paano tayo kikita dito. Panoorin nyo itong ating mga video para masundan nyo ang mga ginagawa ko sa mga pagre-repack, itong mga gummy candy. At marami tayong mga video dito na pwede nyong panoorin, magkakaibang mga klaseng mga kutkutin, may mga manit, mga sampalok. Hanapin nyo lang dyan sa playlist ng Gummy Digs Vlog para masundan nyo ang mga pagre-repack ng mga kutkutin. Ito magagandang paninda to, mga malaking mga tubo dito sa mga kutkutin, lalo na itong mga gummy candy. Malaking mga tubuan dito guys. Kailangan lang marunong tayo sa mga kung ilang piraso ang ating babalutin or ilalagay sa ating mga plastic. Ito madali lang naman to ibenta guys, kung lalo na kung marami mga tao sa ating mga lugar. Mabili ito sa mga bata, kahit sa mga matatanda, mabili ito, mga gummy candy. At isisel or i-display lang natin to sa, pwede sa basket. Itong aking pinagdi-displayhan, yung pang 5 piso, in-stapler ko to sa mga karton. Ang pang 20 pesos naman, sinasabit ko sa alambre para Mas mabilis mabili ng ating mga kababayan. Mas maganda kung ang ating mga pwesto may bintana tayo or mga pwesto na pwede pag-displayan. Huwag niyong lalagyan ng screen. Hayaan nyo na open ang ating pwesto para madali makita ng ating mga kabayan at mabilis mabili. Maganda ito, madali ito mabili kasi pang mababang presyuhan lang. 5 piso, makakabili na sila, or pang gusto nila malaki-laki, 20 pesos lang. Abot kayang presyo ng ating mga kababayan. O, ganyan lang ang pagre-repack nito guys. Yan, oh. Napakadali lang gawin. O, kung naghanap kayo ng mga, ayan ang ating pinasabitan, karton at saka alambre. Itong pang 5 piso, stapler lang. Yan, oh. Magkabilang gilid sa karton ang ating pag-stapler para mas maraming mailagay nating gamit nating nire-repack. O yung sa pang 20 pesos naman, alambre lang sinasabitan natin para kitang-kita sa labas ng ating mga kababayan. O, ganyan lang ating mga gagawin guys, ha. Guys, nagpasalamat ang Gummy Digs Vlog sa lahat ng mga subscribers at lahat ng manonood sa mga video ng Gummy Digs Vlog. Thank you guys. Kung magustuhan yung mga ganitong klaseng video, please subscribe at gawin nyo rin para lahat tayo ay kumita. Thank you guys. Bye!